Hindi ka kikilos eh, walang biyaya yeah. Yan ang laging tandaan Huwag kang puro reklamo, ganyan nang yan sa una Basta sipag at syaga, Di na mahalaga kung mabilis o mabagal Wag lang magkulang sa gawa Maniwala ka lang, lahat din ay magbubunga Basta tuloy-tuloy ka lang Oo, minsan kakapagod Pero hindi huminto Tuloy-tuloy sa pagkabati, di na nga lumiko Kahit sa pasahod Pero di naging hanggang at masasabi ko lang Sa umpisa ang mas mahirap dyan ang katamaran Di e para mo na rin sinabing hanggang dyan ka na lang mapapayo ko sa iyo ay enjoyin mo na lang Kaki eh Di eh walang biyaya Yan na laging tandaan Wag kang puro reklamo, ganyan lang yan sa una Basta sipag at syaga Di na mahalaga kung mabilis